Na nga sa round 1, panalo ang pink team. Tingnan natin kung makakahabol ang green team bago tayo maglaro. May message ba kayo sa isa't isa?
Asa na sila?
Ayan sila, oh.
Ayan, sa taas. Sa taas.
Oh.
Krista, Victor, anong mensahe nyo?
Chris.
Alam mo, Krista, alam mo naman sa pelikula, ang bida lagi nagpapabugbog sa umpisa.
Ayaw mo.
Ay, talaga ba?
Krista, sumagot ka dyan, Krista!
Ay, Krista, anong masasabi mo?
Alam mo, Victor, sa akin pa rin ang round na to.
Ay!
Uy,
Ay.
Palaban?
lalaban!
Iba si Krista.
Ginalingan talaga. Nako, pero makakasama ni Krista sa pink team, sina Justin at Ever. Makakasama naman ni Victor sa green team, sina Raven at Sheila.
Yes, at para naman sa round 2, maglalaban naman kayo sa larong Celluloid Race!
Celluloid Race!
Kaya ano pang ginagawa ninyo? Pwesto na!
Pwesto na.
Pwesto na.
Eto na.
Okay. Are you ready?
Victor, humabol ka ha?
Are you ready? Are you ready?
<laughs> Ano oras sa'yo ba?
Are you ready? Okay.
Ano to, boxing?
Players, you have 1 minute and 30 seconds. Tick the clock.
Happy time na!
Happy time na! Go, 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 go! Ayan, maganda yung diskarte na ganyan. Up, up, antayin ninyo. Okay. Oh, may isa na.
Balik ulit, pink team!
May isa na si Victor.
Let's go, green
Yes.
Victor, go!
team! Nakaisa na!
Habol, Victor!
Go, go, go.
Ay!
Ay, nahulog!
Habol! Habol! Ay, ingat lang po, ingat lang po. Baka mamaya masaktan po kayo ng lulod.
Oh!
Kinakareer ko to si Victor. Eh.
Nakadalawa na ang pink team!
Oh, yan. Oh, oh, oh. Oh, shoot mo na. Shoot diretso.
Kaya nga, alam mo, Faith, kaya dito ko talaga nakatutok ngayon sa green team.
Okay.
Baka mananalo eh.
Oh.
Ayoko na tumutok dito. Nanalo na sila eh.
Pwesto ka na doon.
Victor, go!
Pwesto!
Dito! Victor, kaya mo yan, Victor!
Bilis din ng green team!
Go, Victor!
Go, back!
Sino kaya ang manana?
Oh!
Crystal, come on! Crystal, go!
Nice one, pink team!
Kaya mo yan, Crystal!
Oh.
Ah, sino bang ano?
You have 30 seconds, pink team!
Kamusta kayo dyan dalawa? Okay lang kayong dalawa dyan?
Oh, ang saya-saya
Crystal, Crystal, game!
Okay.
niyong dalawa, no?
Let's go, Kuya Jason!
Go, Victor! Mag-cheer nga tayo kay
We
Dahan lang, Crystal! Baka
Victor.
have 20 seconds on the clock.
matapa ka, Crystal!
Mag-cheer tayo kay Victor.
Go, Victor!
Go, Victor!
Grabe.
Victor!
Go, Victor! Go, Victor!
10, 9, 8,
9.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
7, 5, 3, 2, 1.
Humabol! Okay, bilangin na natin. Okay, bilangin na natin. Okay, ito, okay, Crystal.
Kuya Jason, excited mo ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ang bagal magbilang, ha? Hindi ka naman ganyan dati. 9. Eto naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 lang. So makatwid, sino ang panalo?
Oy!
Yes, so sa round 1, ang nanalo ay Pink Team. Sa round 2, panalo pa din ang Pink Team. Ang mag-uwi ng blessing side, Kuya Jason.
Team Sa inyo ang
Pink Team!
Mami!
Ampaw Blessing!
Yes!
Ano ba yan, Victor? Akala ko ipapanalo mo na. What happened?
Akala ko pa kontian ng masushoot.
<laughs> Mali ka kasi.
Mali lang nasabi sa akin. Akala ko iikot lang namin yung bola eh.
Eh.
Oh, kayo, nakailang balls kayo. Anong strategy nyo kanina?
9.
No.
9.
Sais. Bagay talaga yun.
Ay!
Pero kamusta ang pag-guest niya sa amin?
Sobrang saya naman dito, guys!
Oh.
Hiningal ako.
Oo.
Hiningal ka na. Pero dahil hinihingal ka, mag-promote ka na.
I-follow niyo po ako sa aking mga social media account. It's me, Krista Miller, and yung page ko po, Krista Miller.
Kung magkakaroon kayo ng movie ni Kuya Jason, kumbaga, anong gusto mong ano, anong role niya?
Gusto ko ano siya doon, snatcher siya doon.
Ayan, bagay na bagay. Walang ka-effort-effort yan. Walang ka-effort.
Para lagi nakatakip yung mukha.
Sakto.
Ay,
Ay!
Ay, huy, ang
ay, oy, oy, grabe naman.
Mami! Mami! Naman Crystal! Mami, si Crystal, oh!
O, teka lang, eh, si Victor naman, kung may movie kayo, ni Wacky.
Kayong dalawa.
Kami ni Wacky.
Maganda na, bunot ng niyog. Sa gitna ng dilim. Bunot ng niyog sa gitna ng dilim. Aray!
Lubong. Ano, antay natin siya sumagot.
Totoo, oo.
Sorry, sorry.
Gusto ko ano, parang ang setting nasa farm kami.
Ay, ang taray.
Ay!
I'm sure nasa puno ko. Tapos ginaganong-ganon. <laughs> Buko. Ano title?
Patuka.
Pasok ka!
Ang dami naman magandang title. Bakit
<laughs>